Kain na tayo.
Grabe, saan mo ba yan binili? Napakabango naman.
Alam mo, ito nga ang pinagkakagulo lagi sa opisina namin eh. Sa Ayins daw, sa may kalihan.
Ah.
Sarap na sarap nga sila dito eh. Pagsandok na kita.
Pwede bang ito na lang lagi pagkain natin?
Oo ba? Ayan, kaya nga titikman natin eh. Hindi, kuha ka na. Hmm.
Sige na nga. Salamat, mahal.
Alam mo namang lahat ng favorite mo, ibibigay ko sa'yo, di ba?
Thank you.
Ito, ito, ito lechon. Ito yung the best dyan.
Ay, oo nga.
Yan yung binabalik-balikan nila eh. Ayan, tikman mo na. Ah, yan. Oh, di ba?
Grabe, thank you, mahal. <laughs>
<laughs> Bukas ulit, ito ulit pagkain natin, ha?
Sure.
Ay, nako.
Pasalubungan mo ako araw-araw, ah.
Oo. Eh, kamusta nga pala? Ikaw? Ginagawa mo ngayong maghapon?
Ay, Han, may balita ako sa'yo.
Ano?
Sigurado akong matutuwa ka kasi ang tagal-tagal na nating hinihintay.
Wah, ang maganda to, ah. Sige, ano ba yan?
Mahal.
Kanta mo lang. Mm.
Buntis ako. Uy, ano nangyari sa'yo? Bakit parang hindi ka naman masaya?
Eh, pakiulit.
Buntis ako. Magiging tatay ka na.
Buntis ka.
Hmm.
Kailan pa?
Kanina ko lang nalaman. Bakit? Anong problema? Hindi ka ba excited?
Alam mo, Kate, sasabihin din ako sa'yo. Alam mo ba nung nakaraang buwan, nung panahon wala ka, may mabigat sa loob ko eh. Nagpa-check up ako nun sa doktor. Then, habang chine-check up ako, doon ko lang nalaman na baog ako, Kate.
Seryoso ka ba?
Oo, Kate.
Pero sa'yo itong dinadala ko.
Malabo, Kate. Baog ako. At sabi ng doktor, hindi, hindi na ako pwede magkaroon ng anak. Kate, hindi sa akin yan. Kung buntis ka.
Sa'yo talaga to. Bakit ba ganyan yung iniisip mo? Di ba ikaw ang asawa ko? Sino ba magiging tatay ng batang to?
Kate, dadalawa na lang tayo dito. Maglolokohan pa tayo. Baog ako, Kate!
Hindi, hindi kita
Naintindihan mo yon? Kailan mo pa ako niloloko?
Hindi, hindi kita magagawang lokohin.
Pinakasalan kita kasi mahal kita. Tapos ito lang.
Mahal naman eh.
Ako pa talaga niloko mo?
Kate, alam mo naman, minahal mo ako ng ganito. Wala na rin ako pamilya. Pati ikaw ba naman?
Nagawa ko lang naman kasi ito kasi akala ko ito yung hinihintay natin. Natatakot ako iwanan mo ako kasi hindi kita mabigyan ng anak.
Kaya ano, nagloko ka?
Hindi ko sinasadya. Hindi ko gusto ang lahat ng to.
Sinong amanan? Bakit pagtalik ka sa ibang lalaki, Kate? Natiis mo yun.
Hindi ko sinasadya.
Alam mo, Kate, kasal tayo eh. Maigi sana kung hindi tayo kasal. Madali ako makipaghiwalay sa'yo, pero humarap tayo sa Diyos, Kate. Nangako tayo sa hirap at ginhawa magkasama. Pero ito lang gaganti mo.
Hindi ko sinasadya. Patawarin mo ako.
Wala kang kwentang asawa. Ikaw na nakilala kong babae, pinakawalang kwenta, Kate. Naging tapat ako sa'yo, Kate. Mula noon hanggang ngayon. Tapos ikaw, ganun.
Gusto ko lang naman magkaanak.
Nasa akin mo ipapaako na hindi akong ama.
Hindi ko naman kasi alam eh.
Alam mo, Kate, tapusin na natin to. Hindi na mahalaga sa akin kung kasal tayo. Ayoko na makita pagmumukha mo.
Huwag, huwag mo akong iwanan.
Sumama na sa lalaki mo. Huwag mo antayin ko ano pwede kong magawa sa'yo. Umalis ka na! Umalis ka na!
Wala akong lalaki.
Ang landi-landi mo, Shane!
Ikaw, ha? Sumusobra ka na!
Oy, Shane.
Ano?
Sino ang kachat mo?
Kachat? Wala akong kachat.
Kaya pala pangiti-ngiti ka pa, oh.
May nakita lang naman ako nakakatawa. Ano bang masama kung ngumiti ako habang nagse-cellphone?
Sino lalaki yan?
Ano namang lalaki? Wala nga akong lalaki, Ron.
Sino, Shane?
Wala nga sabi, di ba? Ang kulit mo naman.
Patingin nga ako.
Ano ba?
Patingin ako! Ba't ayaw mo pakita yung cellphone mo?
Wala na akong kailangan pakita eh. Ikaw nababaliw ka na, masyado ka ng seloso.
Subukan mo lang, ha. Pag nahuli kita na may lalaki kang kachat, makakatikim ka talaga sa akin. Naintindihan mo?
Wala kang mahuhuli sa akin dahil wala akong lalaki.
Subukan mo lang. Masasaktan ka sa akin.
Saktan mo. Baliw na. Nakakayamot. Sobra ng pagkaseloso.
Ito ba yun? Hirap-hirap naman hanapin yun. Delivery po para kay Ma'am Shane! Ma'am Shane, delivery po!
Uy, kuya! Ito.
Ito po, ma'am.
Thank you po. Okay na to, di ba?
Okay na po, ma'am.
Bayad na. Okay.
Bayad na po. Okay na po.
Sige, sige. Salamat!
Teka, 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 teka.
Sino lalaki to, Shane?
Delivery rider, nagpa-deliver ako ng pagkain.
Talaga ba?
Oo.
Ikaw, sino ka?
Delivery rider, sir.
Ginagawa mo lang bang dahilan yan para masilayan mo tong asawa ko?
Ron, tama na yan. Ano ba?
Ikaw ang tumigil! Ha? Kaya pala pandalas ka ng pagbibihis ng ganyang kaseksi na shorts at damit?
Ano bang mali sa suot ko? Okay naman ah.
Okay yan? Labas ang pusod mo? Gano'ng kikli ang shorts mo?
Ano bang problema mo? Wala naman akong ginagawang masama.
Pokpok ka ba para magsuot ng ganyan? Ha?
Sir, dahan-dahan naman kasi sinasabi niyo, sir.
Anto ko ah.
Huwag kang mangingialam dito ha, asawa ko to. Bakit? Anong relasyon at nakingialam ka?
Ayan nga masama, sir. Dinadamay niyo ako sa away mag-asawa ninyo eh. Ngayon nga lang ako na-deliver dito. Ang layo-layo nga ng bahay ninyo eh. Mali pa ata magkakapin.
Wala akong pakialam sa dahilan mo. Ikaw, ha? Umamin ka kasi sa akin!
Ano ba? Wala akong aaminin sa'yo! Nagpa-deliver lang ako ng pagkain! Puro hinala ka na naman!
Kaya palang saya-saya mo lagi tuwing gabi, no? Ito siguro yung kachat mo, no? Ha?
Wala akong kachat na iba, Ron. Ano ba?
Walang iba? Bakit? Ilan ba sila? Ha? Ilan? Ilang lalaki meron ka?
Wala akong lalaki.
Ang landi-landi mo, Shane!
Ina. Ikaw, ha? Sumusobra ka na? Kung niloko ka ng dati mong girlfriend, huwag mo ako itulad sa kanya! Nananahimik ako dito, wala akong ibang ginagawang masama! Hindi ako katulad niya!
Eh, akala ko lang naman kasi lalaki lang eh.
Ron, nakailang ulit ako sa'yo! Delivery rider lang yun! Lahat na ng pagseselosan mo! Ilugay mo naman yung pagseselos mo, Ron! Naiintindihan naman kita eh! Pero, hindi dapat ganon!
Yun kasi yung naiisip ko palagi eh.
Ron, naiintindihan kita, pero sawa na ako.
Sorry na, patawarin mo na ako.
Pagod na ako. Sa harap ng ibang tao, gaganunin mo ako? Ha?
Tama na.
Hindi. Diyan ka na. Maghiwalay na tayo.
Shane!
Ang ganda ng panahon ngayon, ah. Oy, tol!
Uy, pinsan! Basta!
Ah, Jeremiah. Ito nga pala yung pinsan ko. Si Enzo.
Enzo.
Oh, kumusta, pre?
Enzo, si Jeremiah.
Hmm.
Bali, siya nga pala yung makakasama natin ngayon sa apartment.
Ah, siya yun.
Oo, yun.
Nakwento mo na isang araw.
Oo, siya yun.
Oo. Eh, ganito, eh, bago tayo pumasok sa loob, eh, magkano bang ambagan niyo ng dalawa?
Yung talagang hatian namin ni Jeremiah, tig one five kami, pero since andito ka na, tig isang libo na lang tayo ngayon.
Hmm?
Mas makakamura tayo noon, ha?
Isang libo?
Oo, mura na yun.
Seryoso kayo isang libo? Kasama na bang ilaw at tubig doon?
Ah, hindi pa, no? Bali, magdadagdag ka pa siguro mga two hundred or three hundred.
Ganun ba? Mukhang off-budget ako doon eh, pero sige, tatawag na lang ako kay nanay para madagdagan yung pambayad ko sa susunod na buwan.
Oo, sige, kasi kung mag-iikot-ikot ka pa dito, wala ka nang mahanapan na ganong kamura.
Ay, oo nga, muntikan pa nga akong maligaw eh.
<laughs> O siya, sige.
Layo-layo na.
Jeremiah, samahan ko lang si Enzo sa loob para makita niya yung loob. Tara na.
Ito, Enzo nga pala, tal. Yeah. Saan ba insan yung kwarto? Ito, ayos yun dito eh, no? Ang lawak ng kwarto na binigay mo sa akin.
Oo naman, sabi ko naman sa'yo, eh, hindi ako mapapaya sa'yo.
Eh, kasi, <laughs> ayaw mo sabihin, pre, ang tagal ng biyahe, nagugutom na kami pagkain kami dyan.
Ah, actually meron akong niluto dyan panghapunan ko sana, pero sige. Sure, kumain ka na lang, pero paalala ko lang sa'yo ha. Ang pagkain natin dito kanya-kanya. Kung nagugutom ka at gusto mong kumain, magpiprepare ka ng para sa'yo.
Hmm?
Yung mga pagkain dyan sa rep, yung mga chichirya dyan, may mga may-ari yan, di mo yan pwedeng galawin ha. Ay ni, paalala lang naman kasi nakakaya, hindi naman lang tayong magkasama dito, may ibang tao tayong kasama.
Sige, sige. Sige, sige, sige. Eh, kakain na ako doon ah.
O siya, sige, kumain ka na din at ako'y may gagawin pa din.
Ang tagal kasi ng biyahe. Sige, sige. Ako na. Salamat! Ano naman yan? Gutom na ako. Wala namang bahay ito. Kanin na naman. Wala na namang ulam eh. Ba, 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 ba. Galing rin magtago ng mga yan eh. Pagkain dito. Sakto. Gutom na ako. Sarap. Mm-hmm. Ano kaya ito? Ang ba? Gutom na ako eh.
Mar, ay tol.
Problema ko eh.
Ano yun?
Napansin mo ba yung langgonisa ko sa ref? Tsaka yung mga stocks na pagkain ko.
Nung gabi, napansin ko na andun pa yun eh. Pero, wala, hindi ko, hindi ko mo pinapakalaman yan eh.
Wala. Wala na, par. Tsaka, alam mo ba, nag-grocery lang ako noong last week, di ba? Yung mga itlog, tapa, tosino ko binili, tsaka yung mga delata ko. Ubos na ngayon.
Tony ba, tol? Baka naman kung saan mo lang napatong.
Hindi tol, doon talaga sa cabinet sa taas ko lang nilagay. Pero, hindi naman sa pagbibintang ha. Hindi kayo yung pinsan mo. Kasi simula nung lumipat siya dito, mabilis maubos yung mga stocks natin dito.
O siya, ayun, andun lang naman si Enzo sa labas. Para mas makashare tayo, tanungin ko na lang siya.
Sige po.
Ha?
Salamat ha, pasensya na din.
Sige, labas lang ako.
Hmm.
Pinsan,
Oh.
umamin ka nga sa akin. Ikaw ba yung kumain ng pagkain ni Jeremiah?
Ano pagkain?
Yung nasa rep.
Sarit. Alin doon?
Yung longganisa.
Ha? Yung longganisa? Hindi ba sa'yo yun?
Di ba naman sinabi ko naman sa'yo, huwag kang mangingialam ng mga pagkain o kahit anong gamit dito na hindi naman sa iyo.
Well, kanino ba yung longganisa? Sarap-sarap eh. Kaya kinain ko na, pre. Kala ko iyo eh. Kanino ba yun?
Ano ka ba naman, Enzo? Akala ko porket malaki na tayo, nagbago ka na. Yung pala, simula pagkabata natin, dala-dala mo pa rin hanggang ngayon. Ayan tuloy, ako napahiya dun sa kaibigan ko.
Ah, kay Jeremiah ba? Napaka-sensitive naman ng kaibigan mo. Longganisa, nagagalit? Ano naman yan?
Hindi yun sensitive, Enzo. Siyempre kanya yun, hahanapin niya yun. Siyang bumili nun eh. Tapos ikaw naman, ang kapal naman ng mukha mong kainin niya ng walang pagsasabi sa kanya. Enzo, magpinsan tayo. Hindi ako iba sa'yo. Pero yung ugali mo, hindi yan pwede sa iba eh. Wala kang pagbabago. Hanggang ngayon, ganyan ka pa din.
Siya, pinsan, pasensya na. Eh, nagutom lang kasi ako eh. Hindi ko rin alam na akala ko iyo, kaya kinain ko na.
Bilin-bilin ko na yun sa'yo eh. Eh siya, ano pang magagawa natin? Pumasok ka dun sa loob, humingi ka ng pasensya kay Jeremiah.
Sige, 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 sige.
Bilisan mo, pumasok ka na.
Wala, tana.